So anak, ano yung natutunan mo na mag-isa ka lang sa bahay at wala si Papa?
Pero ayun, na, nakakamiss lang din talaga yung lutong ulam.
Eh di nga, parang di naman. Di nga, na-miss mo yung luto ni Papa mo? Pero I am very happy kasi you learn a lot. You, you manage to handle it by yourself.
Yeah. Thank you, Papa. I love you.
Love you too, nak. My point, uh, I went for a vacation. It's not just for my mom and my dad. It is also for my son. It is also for him para tumayo sa sarili niyang paa, para matuto siya mag-isa. Kasi it's not going to be me and him forever. Mga ka-Berks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero at Angelo.
At Angelo, sikat ang araw.
Namiss ko yung anak ko. Sikat na araw. Namiss ko yung anak ko kaya mamamasyal kami ngayon. Saan tayo pupunta, nak?
Ah, Cross Iron Mills.
Cross Iron Mills.
Yes.
Mag-iikot-ikot tayo doon, no? Siyempre, uh, isang buwan walang gala si Angelo. Walang sasakyan kaya di siya makagala. Pero ngayon makakagala na.
Pero nakakagala naman ako, pero hanggang vicinity lang ng ano, certain area. Kunyari, sa downtown lang, ganyan.
Yung may tren lang.
Yung kung saan accessible yung train, pati yung bus.
<laughs> Namiss mo ba si Papa?
Namiss ko si Papa, of course.
Oo. Namiss mo ba si Papa? Yung luto ni Papa.
Pati yung pagdadrive.
Ah. <laughs> So, kwento ka. Hawakan mo to. Nagda-drive ako.
Um,
Anong mga ganap dito sa Canada nang wala si Papa?
every weekend, nagagala ako. Punta akong Chinook, punta akong Market Mall,
Oo. Kasi malapit lang sa atin, no?
punta akong university, kasi gusto kong maglakad. Ang lawak ng university.
Oo.
Marami akong experience na ano, na pag-uuwi ako, ako pala magluluto sa sarili ko. Wala pala si Papa. <laughs> Sabi ko ganun. Buti naman, binilhan niya ako ng stock. Nag-ready kami for good for one month.
Ano yung mga binili natin?
So, napakaraming sardinas, napakaraming corned beef, napakaraming spam, dalawang sakong bigas.
Uy, bumili rin ako mga noodles, iba't ibang klaseng noodles.
<laughs> Ayan, um, may cup noodles kami, instant noodles, kaya, kasi every, like, gabi, gugutom ako. Sabi ko, buti na lang talaga merong cup noodles dito or else. <laughs> Magtitiis ako sa sardinas.
So ano yung mga ano yung mga niluto mo mga pagkain? Nagluto ka ba mga pagkain?
So, yes, kasi, well, grateful ako na may delata, pero maghahanap at maghahanap ka pa rin na, you know, luto mo talaga.
Iba, ibang pagkain. Oo.
Yung hindi galing sa can.
Oo.
So, buti, tapat namin, isang grocery store. Bumili ako ng chicken dun, nag-fried ako, tas nakita ko sa ano.
Nag-fried chicken ka?
Yes!
Nagluto ka?
Nagluto ako for the first time.
Aba, i-vlog naman natin yun na para makatikim naman ako ng fried chicken mo.
<laughs> Luto-luto lang ako, hindi ko alam yung mga technique. Na, na Sunog ko pa ata yung wings na yun.
<laughs> Ah, ah, chicken wings.
Tas, ayun, chicken wings, pero may flavor.
Ah, aba, edi ikaw na.
Tas, nagtingin ako sa internet, okay, sauce for chicken wings. Okay, may honey garlic, may buffalo, marami. Well, marunong na ako mag-fry ng egg. Achievement yan. Stepping stone. At least marunong na ako mag-fry ng egg.
Okay.
Hotdog. Isa pa yan. Tas spam. Niluto ko yung spam sa teriyaki sauce. Tas bumili ako ng sesame seed. O, di ba? Parang ano lang, improvise. Improvisation lang ang kinakailangan dyan. Kasi instead na plain yung food mo, pwede mong i-enhance na lagyan mo ng sauce, lagyan mo ng other improvements, lagyan mo ng side dish.
Oh, nung nung nawala ako, gaano ka-essential yung pagda-drive or yung may kailangan may sariling sasakyan sa commute?
Ganyan. Ang
Yung difference ng dalawa.
difference ng driving at commute dito sa Canada, especially sa Calgary, densely populated yung city na to, napaka-essential ng sasakyan talaga. Basta sasakyan, four wheels, na kaya kang idalhin sa point A at point B. Kasi meron akong experience, Papa, na yung bus ko indicated one minute aalis na.
Mm. Oh,
Tapos, wala pa. Tapos nag-update yung application.
oh, oh. Luma- nakalagpas na agad.
Nakalagpas na daw five minutes ago. So, ang susunod na bus is fifteen more minutes.
Oh,
So, dahil sa one minute na time frame na yon,
oh,
nawalan ako ng, thir- ng fifteen minute na window.
oo,
Tapos, nadagdagan yung commute ko. Instead na thirty minutes lang, naging forty-five minutes.
oo,
Minsan, much worse, one hour. Ganon yung commute. Pero pag drive mo, ten minutes. That's all.
oo.
May traffic or wala, ten minutes.
So ano naman yung feeling na wala si Papa sa bahay?
Well, malungkot kasi wala kang kausap. <laughs> Ganon. Tas, buti na lang tinatawagan ako. Tinatawagan ako ni Papa, ng family ko, ng mga friends ko. Tinatawagan ko. Tas, tinawagan ko yung isa kong tropa, yung best friend ko.
Ah, ay, shout out.
Childhood best friend ko. Shoutout sa'yo, Bart. Tinulungan mo ako magluto. <laughs> Sabi ko, paano ako magluto ng corned beef? Lalagyan ko ba ng patatas? Lalagyan ko ba ng garlic or uh, sibuyas? Sabi ko, <laughs> gano'n. Tapos tinuruan naman ako. Thankfully, nandiyan ka. Tapos, wala akong kausap. Pag aalis ako, wala akong pagpapaalamanin. Uuwi ako, wala akong taong makakasalubong, ganyan.
So anak, ano yung natutunan mo na mag-isa ka lang sa bahay at wala si Papa?
Natutunan ko mag-isa. Of course, gumising ng maaga kasi walang maghahatid sa akin.
Maging responsable. Kasi hindi ko kailangang hayaang madumi yung bahay kahit ako lang mag-isa. Kasi natataranta ako kapag maraming trash, maraming boxes, maraming hugasin, <laughs> lalo na yung hugasin. Tas,
Kasi ayaw ni Papa ng ganun, di ba?
ayun, natuto na rin ako syempre. Kasi automatic na yan. Cleanliness lang talaga. Natuto akong mag, you know, uh, mag-grocery. Kasi kasama ko lagi si Papa mag-grocery. Sabi ko, gusto ko ng itlog. Okay. Bumili ako ng itlog. Gusto ko ng soft drinks. Okay, bumili ako ng Coke Zero. Tas, ayun, yung mga essentials ko na hindi mo alam na nauubos mo na pala. And then magkiklik lang sa akin, ay oo nga no, every week nag-grocery kami ni Papa. Tapos ako ngayon, paano ako mag-grocery? <laughs> Di ko alam. <laughs> Sabi, tapos trinay ko mag-grocery, ang one thing na wala ako, essential na essential, bag.
Anong bag?
Like grocery bag.
Hmm.
Kaya bumili na lang ako ng external grocery bag.
Oo, kasi dito sa Canada, ah, hindi na uso yung mga plastic bag.
Ganon.
Kailangan na may sarili kang bag, magdala ka ng sarili mong bag pag mag-grocery ka, correct?
Yes, correct. Mga reusable bags. Walang nagte-text sa akin na nasan ka na.
<laughs> Kasi lagi ko yun, lagi ko yung tinetext sa kanya.
<laughs>
Asan ka na? Asan ka na?
Asa ka na?
Every time na after niya ng work, gusto ko kasi ina-update niya ako, mga kaberks.
<laughs>
Siyempre, hindi naman na kailangan na umuwi siya na maaga sa bahay pagkagaling niya ng work. Ang gusto ko lang, i-update niya ako kung nasaan siya. Kasi siyempre gusto kong malaman. Di ba?
Para aware kayo na nasan ako.
Correct. Yun lang. Gusto ko lang siya maging responsible na ano, na anak, di ba?
Ganon. Kasi napakarami talagang realization mga kaberks na hindi ko masabi lahat, pero living alone is not easy.
Correct. Eh, and I'm doing that for how many years?
Kasi yeah, and then ayun, naranasan ko na, tas napaisip ako, ay, ganito, ganito pala mamuhay mag-isa na wala kang sasakyan, wala kang kausap, ikaw lang mag-isa. But thankfully, may friends ako dito na, you know, every weekend, every Friday, lumalabas kami. Thankful ako sa kanila. Kasi para ma-entertain din naman ako. Hindi lang ako sa work by, work by alone. Like, I got to tour the university, I got to tour yung malls and everything.
Para pumayat ka na ka
Yes, because hindi ako nagra-rice. Even though binig- binilan nyo ako ng ano, ng isang kabang bigas, dalawang sako pa nga yun, hindi na ako nagra-rice.
ng isang kabang bigas. Ah?
Yes.
Very good.
Full of protein na.
Samantalang ako sa Pilipinas, lagi ako sa karinderya.
<laughs>
<laughs>
Pero ayun, na, nakakamiss lang din talaga yung lutong ulam.
Eh, di nga. Parang di naman. Di nga, na-miss mo yung luto ni Papa mo?
Hindi kasi, Magsasawa at magsasawa ka talaga pag redundant yung pagkain mo eh. Tas one month, eh tayo every, every day nag-iiba yung ulam, 'di ba?
Oo.
Kahit paulit-ulit yung rotation, at least araw-araw nag-iiba. Adobo, sinigang, nilaga. Namimiss ko yung mga yan. Tapos, of course, Jollibee. Ayan.
Jollibee, baka naman!
Jollibee, namimiss ko yung Jollibee.
Ex ay, i-share mo anak yung kwento.
Ayun. Yung, well, meron kaming online dito.
Parang ano, parang ano kagaya sa Pilipinas, ano 'yon?
Yeah, Food Panda, parang ganon.
Oh, parang ganon.
Dito naman kasi is Uber Eats. Baka naman Uber Eats. <laughs> Tas, medyo ano lang, medyo kuripot kasi ako. <laughs> Nagsesave ako ng pera.
Anong medyo? Kuripot ka talaga!
Nagsesave ako ng money. Of course, for future, future ko. Kasi, lahat naman talaga tayo may ano, may pinag-iipunan, di ba?
So, what is the value of living with your dad and living alone?
Well, the value with living my, with my dad is nag-e-effort pala siya ng lahat. <laughs> As in lahat na, like, lahat ng kailangan ko. Pagda-drive, paghahatid sa akin, pagluluto ng food, at of course, yung presence. Kasi important yun eh, presence.
Yung, yung nagki-care.
Kasi, yung nagki-care, yung pansin na pansin ko talaga, nung mag-isa ako, <laughs> parang ang lungkot ko. <laughs> Walang, wala akong kausap, totally. Ang lungkot ko talaga, na tahimik lang ako, nakaharap lang ako sa iPad, nakaharap lang ako sa screen, magdamag. Tas, compare mo na kasama ko si Papa, na nasa bahay siya.
Kapag na, nasa bahay ako, utos dito, utos doon.
Though it is okay. <laughs> Ayun lang, di naman ako nagbabayad. <laughs> Chores, doing household chores is okay. Saka na rin yung, like right now, weekend, in just how many minutes, nakakaalis ako. Nakakapunta ako point A to point B. Na hindi ako nagwo-worry. Diba? Ganun siya.
Have you learned a lot uh, with me or without me?
Of course. Both, actually. Nung nandito si Papa, tinuruan niya ako to, uh, kung paano, like, ngayon ko lang na-realize na, oh, kaya pala ginagawa sa akin to, para like, you know, pag wala siya dito, pwede kong ma-apply sa sarili ko.
If I'm not here.
Tulad ng sinoshow niya ako paano mag-commute, sinamahan niya ako first time ko mag-commute, sinow niya kung paano ako mag, ah, asikaso ng bangko, sinow niya paano ako mag, like, mag-reload ng washing, sinow niya kung paano ako mag-check out, uh, titignan yung mga pinamili.
Tas, nung wala na si Papa, pumunta siya sa Pilipinas, na-apply ko lahat. I go, oh, that's why. That's why nire-ready niya ako. In times like, ako lang pala mag-isa dito. Nire-ready niya ako to survive na mag-isa, na hindi sumandal lagi sa kanya. Kaya thankful ako na ginawa sa akin ng papa ko to. Kasi nga, paano pala pag hindi niya ako inutusan, in-spoil niya ako, like, siya lahat gumagawa para sa akin, paano ako mabubuhay? Paano ako matututo tumayo sa sarili kong mga paa, di ba? Instead na maging okay ako, maging stable ako for just like one month and two weeks, baka two days pa lang umiiyak na ako. Balik ka na, papa. <laughs> Kaya I'm very thankful talaga na tinuruan niyo ako ng ways kung paano kayo mag-survive dito, paano kayo mag-live dito sa ibang bansa, lalo na't hindi ko alam yung, yung culture pa nila masyado. Though pang ilang buwan ko na to, nine. Magta ten months na pala ako actually. In just, uh, five days. In five days. Pang ten months ko na to.
Pero I am very happy kasi you learn a lot. You you manage to handle it by yourself.
Yeah. Thank you, Papa. I love you.
Love you too na. That's that's my point. My point, uh, I went for a vacation. It's not just for my mom and my dad. It is also for my son. It is also for him para tumayo sa sarili niyang paa, para matuto siya mag-isa. Kasi it's not going to be me and him forever. So, kailangan niya matuto. That's what my mom trained me uh, before. Sabi ko nga, galit ako sa nanay Seni ko noon. Ano ba? Puro ka na lang barkada, puro ka na lang tambay. Mag-ano ka nga, maghanap ka ng trabaho sa Maynila. Galit na galit ako kay nanay noon. And then I've learned a lot na matuto mag-isa. And then I share some blessings from my work uh, to my family. And then doon ko na-realize yung value nung hindi pala niya ako pinapagalitan dahil galit siya. Uh, she's doing it for me to prepare myself. Ganon din ginagawa ko sa anak ko ngayon. So I'm doing it for him and I want him to be prepared for himself kasi it's not going to be us forever.
Yes, correct.
Kaya ayun ang storya ko. Marami pa akong gustong ikwento pero that's next time na lang mga ka-Berks.
Ayun. So mahaba na yung usapan natin mga ka-Berks, no? Mahaba-haba na tong i-edit na video ko. <laughs> But thank you very much, son, for sharing everything uh, to our uh, ka-Berks.
Of course. Para may idea na rin kayo dito mga ka-Berks na kung paano ako mamuhay mag-isa, na ako nakagagaling lang sa Pilipinas at kararating lang dito sa Canada.
Ilang buwan ka pa lang dito sa sa Canada eh, mag-isa ka na, no?
Ilang buwan pa lang ako.
Na, syempre, I'm training you to be alone.
Yes. Tama. Thank you for that. So paano mga ka-Berks?
Paano mga ka-Berks? <laughs>
Ito na ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at ka-Berks.
Chris Kusinero.
At Angelo.
Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo ang laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumabay.